Hello mga kasimple life! I-share ko lang sa inyo yung niluto kong gulay na ampalaya. Paalala ko lang na hindi naman talaga ako expert sa pagluluto, pero ito yung way ko ng pagluluto ko sa bahay. Simpleng may bahay lang kasi ako, hindi naman talaga ako cook. Bale, first time ko lang din magluto dito sa cook range na ito. Kalilipat lang kasi namin ng bahay. At nung time na ginawa kong video na to, kung ano lang yung mga available na gamit ko, yun lang talaga ang nagagamit ko dito sa video. Marami pa kasi kaming gamit na mga kailangan bilhin para sa bahay. Yung ginamit kong karne dito is yung liempo. Inuna ko muna siyang igisa kasi mas matagal tong lutuin yung karne. May mga part ako ng video na gusto kong iparinig sana yung mga tilatilamsik ng mantika. Unfortunately, yung mag-ama ko kasi nanonood ng T V, ang lakas-lakas, eh baka ma-copyright tayo. Kaya naman, ito, nagvo-voice over na lang talaga ako dito. Stainless spatula pa yung gamit ko and pag hinahalo, medyo hindi magandang pakinggan yung tunog. Kaya much better na lang na i-mute ko na lang. Balak ko pang bumili ng wooden spatula para naman hindi maingay pag naghahalo. Okay din pala magluto dito sa induction cooker. Madali lang naman siyang gamitin and first time ko lang talagang gumamit nito. Medyo pinapula ko lang tong liempo. Kayo ba, paano ba kayo magluto ng gulay na ampalaya? May kanya-kanya naman tayo ng way ng pagluluto. Basta ako, hindi ako expert, simpleng may bahay lang talaga ako. Eto na nga, mapula na nga yung liempo. So ginawa ko na lang is nilagay ko na lang siya sa tabihan para makapaggisa na ako ng bawang at saka sibuyas. Wala akong sukat or gaano man kadami ang nilalagay ko sa mga niluluto ko. Depende na lang talaga kung ano yung available na nasa kusina. At tansyahan lang talaga yung mga nilalagay ko sa mga niluluto. Alam niyo ba mga kasimple life, sobrang happy talaga ako kasi ngayon nakakapag-share-share na ako ng mga niluluto ko at marami pa kayo maaabangan dito sa channel ko. Para do sa mga old subscriber ko or followers, alam niyo naman yung mga sinishare ko is about pagbubuntis, yung sa mga about sa baby. Pero ngayon finally, nagkaroon kami ng sariling bahay, mas marami na akong magagawa at masishare sa inyo. Noon kasi naka-apartment lang kami at sobrang maliit lang yung space, hindi talaga makagalaw. Ngayon na may sarili na kaming bahay, kahit hindi naman ganun kalaki talaga, pero at least mas makakagalaw at, at makakapag-share kami ng about sa bahay, about sa pamilya, at kung ano-ano pa. Sa mga taong hanggang ngayon nakasuporta at nanonood sa mga vlogs ko, thank you so much. At sa mga mag-join pa lang sa family namin, thank you, thank you. Pagkatapos ko maggisa ng bawang at sibuyas, nilagay ko na itong kamatis. Mas maraming kamatis, much better. Para sa akin, para sa amin. Kayo ba, gusto niyo din ba maraming kamatis na nilalagay sa ampalaya?
Kasi feeling ko mas nakakabawas ng pait ng ampalaya yung kamatis pag marami. Tapos pagkatapos haluin, medyo pinipirat ko yung mga kamatis para mas lumabas yung katas niya. Medyo hintayin ko lang tong malutong kamatis para mas lumabas yung pinakasabaw niya. Tapos ang sunod ko naman gagawin is ilalagay ko na yung ampalaya. Oo nga pala, paano kayo magtanggal ng pait ng ampalaya? Marami kasi akong kakilala na iba't iba yung way ng pagtanggal nila ng pait. Yung way ng pagtanggal ko ng pait, pagkatapos ko siyang hati-hatiin, lalagyan ko siya ng maraming asin tapos parang pinipiga-piga. And then, huhugasan ko na lang siya after. Yung iba, ginagayat na lang daw nila ng maninipis kasi mas less yung malalasahan na pait. Pag tinatamad kami magluto, bumibili na lang ako ng ampalaya. At sabi sa akin na nung binibilhan ko, ang ginagawa naman niya, maraming marami daw mantika ang nilalagay niya. Yun yung sinabi niya sa akin para daw mawala yung pait nung ampalaya. Ako, gusto ko lang talaga malesen yung pagkapait niya. Pero yung husband ko, grabe. Mas gusto pa nga niya yung mapait eh. Naglagay lang ako ng paminta at asin para pampalasa dito sa ampalayang gulay. Wala na akong ibang nilalagay, yun lang talaga. Hindi na ako naglalagay ng mga betsin para mas healthy. Kaya nga mas magandang mas maraming sibuyas, bawang, at saka yung kamatis para yung, yun yung magbibigay ng lasa talaga dito sa gulay na ito. Medyo niluto-luto ko lang yung ampalaya. Pagkatapos niyan, ilalagay ko na yung itlog. Makita niyo dito sa video na to, tatlo lang yung nilagay ko. Pero normally, madami talaga ako maglagay ng itlog. Tatatlo na lang pala yung itlog na nakalagay sa ref. Nagulat nga ako kasi wala na pala. Sayang nga eh, mas masarap kasi pag maraming itlog. Siguro kung may extra itlog pa ako, tatlo pa yung ilalagay ko dito. Kayo ba, marami din ba kayo maglagay ng itlog sa ampalaya? Yung anak ko kasi, hindi siya mahilig talaga sa gulay. Kaya more on egg yung kinakain niya sa gulay na ito. Although, pinapakain pa rin namin siya ng ampalaya, lalo yung daddy niya, hindi pwedeng hindi siya kakain talaga ng gulay. Lalo pat hindi naman kami lagi nakakapagluto, kaya kapag nagluto or merong available na gulay dyan sa hapagkainan, kailangan talagang kumain siya. Naglagay ako ng asin pagkatapos ko maglagay ng egg. Tatakpan ko lang ito hanggang sa tuluyan ng maluto. Hindi ko na video pero naglagay ako ng konting water para hindi siya masyadong dry. Ayaw din nung husband ko na overcook ang ampalaya. Mas gusto pa niya yung medyo crunchy. And this is it. Ito na yung simpleng ampalayang gulay na ginawa ko. Thank you for watching!